Yan na mga kapuso, ito na po muli ang G sa Gedli. Buena manong, araw ng linggo at ang pagbibigay ng tulong at saya ay walang pinipiling panahon.
Aha.
Always ready kami dito sa Gedli para sa inyo. Madalas, na, hindi nyo nalalaman, nandiyan dyan na pala kami sa Gedli nyo para sorpresahin kayo at magbigay ng tulong at saya ang Eat Bulaga G M A seven Kapuso.
Yes, Yorme. Tama. Tama ka dyan. Yes po, Yorme. Katulad ngayon, kanina ko pa ito sinisipa.
Oh.
Gusto ko lang ito manggulat.
Oo nga eh. May binabala ka nga.
Kasi, <laughs> kasi it's Monday. So, gulat Monday tayo ngayon kasi punong-puno ng blessings, okay?
<laughs> Okay.
Yung cameraman natin, Kuya Vega, mag-iingat ka kasi umaan.
Nako, mga kapuso. Nandito kami sa liblib na lugar.
Wait lang ha.
Oh.
Okay, uh, pa, sige pa, abate mo pa.
Okay. Ready ka na.
One, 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 two, three, go.
Ready ka na. Ayan na, ayan na. <laughs> Nanggugulat talaga. Ah, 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 ah.
Wala kikilos na masama, ate, ha?
<laughs> Mga kapuso, ito na, G sa Gedli. Ginulat ko.
Ha?
<laughs> Ay, nay!
Sabi niya, bakit kayo ganun?
<laughs> Ay, nay!
<laughs> Bakit? Bakit po?
Kanina pa may masamang balak sa'yo si Buboy.
Ano po bang akala nyo?
<laughs> Ah. Oo, si, ano, si Prinsipe Sedi, <laughs> si Buboy.
Ay, talaga po. Opo, hello po.
Uh, Nay, how are you, Nay?
Hello po, nanay.
Okay lang po.
Oh, nakita ko, mga anak mo ba'y naka-uniform kanina?
Opo.
Ah, talaga? Anak nyo? Ma- ah, magkapatid kayo? Ah.
Marlene Juanitis po.
Ah.
Marlene Juanitas.
Ah.
Juanitis po.
Walite. Juanite.
Juanites. Juanites. Oh, oh. Nay, live ka sa T V.
Ayan po, sa Eat Bulaga.
<laughs> Sa Eat Bulaga. Oh. Oh. <laughs> Nay, papasok sa eskwela niyo yung dalawa mong anak. Sayang, pamangkin mo, anak mo yung dalawa.
Pamangkin ko po.
Ah, okay, okay. Oh. Ano, <laughs> ano, dahil may sinasabi ito eh. <laughs> Halika rito.
Gulat yung kapatid ko, akala daw niya pulis,
Kaya na. Ano sabi mo?
Muntik lang ako naiyak.
huhulihin ako.
Akala ko pulis.
Kasi white na van. Oh. Nako, pag ngayon, bago na ngayon, dahil sa Eat Bulaga, ang white na van may dalang G. <laughs>
Muntik lang ako naiyak <laughs> talaga. Sobrang kaba ko kasi sabi ko, di parang pulis yun, baka hulihin tayo.
Sino po ba yung uhulihin ko sakali? Kayo po siya.
Sila.
<laughs> Siya daw. <laughs>
Kasi nagulat.
Ako po yung inano niyo eh.
Oh, oh.
Na, ako po kasi yung ginulat niyo, kaya natatakot din yung kapatid ko.
Na, eh, ba, eh, ba't ka naman na matatakot sa huli? Oh.
Wala nang, kasi po, siyempre po, kumbaga, first time po namin makaranas ng ganun, yung parang binubulaga po kami.
Oh. <laughs> Eh, kasi, Eat Bulaga.
Eat Bulaga.
<laughs> I love you, Nay.
Naitbulaga nga po talaga kami. <laughs>
Nay, ilan tao ka na?
forty-four po.
forty-four.
Opo.
Oh, ilan ang anak mo?
Bali siyam po sila, sir.
Siyam.
Opo.
Oh. Yung dalawa kanina pamangkin mo.
Opo.
Oh, ikaw naman anak mo. Mag-aaral sila?
Opo.
Oh, saan sila papasok?
San Jose po.
San Jose.
Opo.
Kahatid ko lang kasi ng estudyante ko rin.
Okay.
Kumbaga, kaming dalawa magkapatid.
Oh.
Nakakatuwa nga po, Yorme, kasi bago pumasok sa eskwela, tinutulungan po sila.
Yes, nakita namin kanina, yung isa, nandoon sa kabila.
Opo, nagbabantay rin po kasi kami dyan sa kabila.
Oh, y- Oo.
Opo.
Mi- minomonitor namin kayo. Anong kurso?
Teacher.
Teacher!
Teacher po.
Wow! Sige, Yorme, ako papasok doon para sakaling.
Shout out sa lahat ng teacher. Nako, mag-iingat kayo. Maulan ngayon. I hope nasa bahay na kayo. At saka sa mga estudyante rin. Nay, so yung siyam mong anak, nag-aaral pa yung iba o graduate?
Po, bali anim pa po ang nag-aaral.
Anim pa nag-aaral.
Opo.
Ano, high school, elementary, kolehiyo?
Grade eleven na po yung ano, yung yung isa kong panganay na nag-aaral, yung iba po, yung tatlo po kasi may asawa na.
Nako, anim man nag-aaral, edi puro gastos ka ngayong ano, ngayong Agosto.
Opo.
Oh, uniform, nakita ko naka-uniform sila.
Opo.
Magkano isang uniform ngayon?
Yung sa college po, sa pamangkin ko po, ano, nasa one plus po. Yun nga po, sabi ko kanina, nakawawa naman yung uniform mo. Wala pa po ako ta, pambili kasi one thousand plus din po yung uniform niya. Kaya sabi ko, palitan mo naman yan, mag-iipon-ipon tayo araw-araw, sabi ko sa kanya.
Yun ang pinag-uusapan nyo kanina. Habang na- nakita mo, nakatambay kami ganyan.
Opo, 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 yun po ang pinag-uusapan namin ng pamangkin ko.
Pero kahit luma yung uniform niya, suot pa rin.
Opo, kasi po, parang ako na, ano, siyempre dalaga po siya, sabay may tahi lang po yung uniform niya.
Nagnisnis na. Oh, nanay na na, para kang nanay ko. Yung nanay ko nung araw, pag walang pambiling uniforme, tas nagano na, nagnisnis, tinatahi niya. So, sino nagtahi?
Siya lang po. Opo, kaya parang natouch ako ba na sabi ko, kahit ganyan yung uniform mo, pinipilit pa rin niyang pumasok kasi interesado nga po talaga siya ma makapagtapos gawa ng sobrang hirap nga po ng buhay namin, sir.
Yorme, ito po si ano.
Grabe, boy, no? Oh, tabi natin, nay, tabi kayo.
Ito, tabi po kayo, nanay.
Harap kayong dalawa. Ah, ang galing ng ano, ng istorya niya.
Oh. Si nanay kasi naiiyak na sa gilid.
Oh.
Sabi ko, ba't po ba kayo naiiyak, nanay?
Oh.
Siyempre, yung ano, yung story po ng anak ko, nagtatrabaho po yon. Ah, hindi po dito
Working student.
Hindi po, dati po kasi napasok siya.
po, tas wala pong sahod para sa uniform din. Nangupahan po kami ng pisto para makapagbili kami ng uniform para may pang-budget din ho.
Kaya nga, kaya nga po yun ang ano namin, mag-ipon ba
Ngayon, kaya yung sabi ko kanina, anak, kumuha ka ba ng pera? Opo, ma. Sabi ko, magkano pong kinuha mo? thirty-five pang I D ko. Sabi ko, baka inubos mo, wala na tayong pangpaikot. <laughs> Sabi ko, mama, thirty-five lang. O sige, sumakay na kayo doon. Sabi ko, ganun. Tapos,
Magkano pamasahe niya araw-araw?
ano po, minsan naglalakad po, sir, galing po sa amin papuntang ano, school.
sa bahay.
Minsan, ang baon po niya twenty pesos.
Nalakad.
Kaya nauwi sila ngayon, gawa ng wala nga pong pagkain.
So dito na kumain.
Opo.
Oh, nakita namin kanina eh, dalawa sila eh, dito kayo eh.
Kasi minsan po yan natatakot po pag dito ako, na pag kumuku, natatakot po pag kumuha ng pera, kaya po ako doon nagstay kasi sabi ko, ate, sabi ko, tingnan mo muna yung anak ko kasi hindi yan manghingi ng pera sa akin para kusa lang siya kumuha.
Hmm.
Tapos paglabas niya, magkano kinuha mong pera? thirty-five po, ma, sabi niya. At saka,
Baon niya.
Opo.
pang I D po.
Pang ano niya po sa I D niya. Pa- pambayad daw po.
Magkano ginastos mo ngayong Agosto? Ikaw, bilang nanay sa pagpapaaral.
Ano po, ay tatlo po yung estudyante ko, isang grade five, isang grade three, tapos may high school po ako. Tapos ano, hindi po sir, wala po, sir, wala po akong binili pa sa kanila na uniform kasi wala pang bili. Binigay lang po ng barangay sa amin yung notebook po.
Mm-mm. Yung mga notebook po nila, binigay lang po ng
O, shout out sa lahat ng mga barangay. Nako, thank you.
Thank you.
Kita nyo nagagawa nyo sa buhay ng bawat pamilya na sasakupan nyo, no?
Tama po.
Yung mga notebook, notebook na yun, malaking bagay talaga sa pamilya, eh, no?
Opo. Kaya nga po sir, yung mga estudyante namin, mag- may kulay-kulay yung bawat seksyon. Ngayon, ang ano namin sa ano namin, hindi po kami makapag-ano sir kasi thirty-eight po yung isang notebook ngayon eh.
Oh.
thirty-nine.
Yung ano lang ng barangay ang ano namin, kaya iba-ibang kulay po yung notebook ng anak namin.
thirty-nine.
Mm, okay.
Hinaluan na lang po namin.
Ngayon, magkano upa nyo dito sa pwesto?
Da- dalawang libo po.
two thousand po. Bukod po sa ano, sa kuryente pa.
Tubig at saka
Ilan na pwesto nyo?
Ayan.
ito lang po.
Isa lang ho.
Isa lang. Kayo na magkasosyo,
Opo.
Opo.
magkapatid.
Opo.
Opo.
Ano pong benta po dito sa kabila, nanay?
Siomay po yun.
Ano po, binabantayan po namin sinasa...
Nag
Opo.
Ah, bantay lang sila.
Bantay lang.
two hundred lang araw. Binabayaran po ako dyan, two hundred
two
two hundred
araw-araw.
hundred.
araw.
Tapos ito po yung pinakapwesto po ninyo, nanay.
Nagkakasya ba yung kinikita nyo?
Pero hindi naman po sinasahuran eh.
Pinag-ano na lang namin, sir. Pinag ano na lang.
Hindi po sinasahuran. Nagparang tulong lang ho.
Oo. Tinutulungan na lang po namin. Nung una, mm-mm, hindi niya ako binibigyan.
Sabi sa amin two hundred pero wala pong sahod.
Hindi rin kinakapos din yung may-ari.
Kinakapos din po, Yorme.
Opo, opo. Kaya naintindihan na rin po namin, sir.
Estudyante din ho nga college.
Ah, may estudyante. Kumbaga itong community, tulungan po sila, Yorme.
Tulungan na lang po kami dito, opo.
Oh.
Tulungan na lang po.
Oh. Okay. Nay, paano namin kayo mapapasaya?
Ayan na.
Hindi po namin alam, sir.
Hindi po namin
Hindi mo alam.
Hindi po.
malaman, sir, kung ano.
Alam ni Prinsipe Sedi yan.
Alam na alam ko po yan.
Una, pasayahin natin sila.
Panimula! Yes po.
Prinsipe Sedi, bigyan natin sila ng Bingo Plus.
Yes po, Yorme. Bingo Plus!
Yeah. Tig-isa sila, magkapatid. Yeah. Yan mga kapuso, talagang panalo kayo dito sa G sa Gedli, lalong-lalo na sa Bingo Plus. At pwede kayong jumakpat ng fifty-four million pesos at piso lang, pwede na kayo sumali sa Bingo Plus. Please visit the website ng Bingo Plus. Ayan yung sa Bingo Plus.
Yes po, Yorme.
Nay, meron pa yan. May dala pa kaming Zonrox Multiclean.
Multi-clean.
Yan. Nako, sakto sa kusina. Nako, ang regalo sa inyo ng Zonrox Multiclean ay para sa pag-uwi nyo mamaya sa bahay. No? Ang buong bahay ninyo magiging bango-linis, mas mabango, mas malinis at tumatagal ng forty-eight hours. Kaya naman, mag-Zonrox Multiclean na. Yan ang bango, linis, dala ng Zonrox Multiclean. At eto pa, ang rare na rare.
Rare na rare.
<laughs> Ang dami mo regalo, Nay.
G sa Gedli t-shirt.
Oh. Okay, t-shirt. At isa pa.
Okay. O eh, hindi dyan nagtatapos na.
Ay, hindi pa yan. Hindi pa nagtatapos.
Bating panimula pa lang yan.
Bating panimula.
Magkano uniform ng anak mo?
Yung sa estudyante ko po, sa elementary po, four fifty po yung ano, yung depende po kasi sir, pero sa totoo lang hindi pa po ako nakabili.
four fifty. Okay, ikaw, sa'yo naman, one thousand.
If, hindi po, binibigay lang po, nangingi lang po <laughs> ako ng,
Kaya nga
Nangiram, pagbibili ka.
pag, pagbibili po ay yung sa anak ko po sa elementary, ano po isang set po, three fifty.
Bibilhin.
Okay. Nay, gusto mo sumaya ang anak mo nag-aaral sa kolehiyo?
Opo.
Gusto mo? Baon, uniforme, gamit, ikaw din?
Opo, sir.
Okay.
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 Maona ne!
Mauna na eh, Prinsipe Sedi, botang eh.
Butang eh!
Gusto ko makabili sila ng uniforme ng anak nila dahil kahit anong hirap ng buhay, hindi sila sumusuko. Gumawa sila ng paraan para magtinda, para may hanap buhay.
Tama po.
Kaya ngayon, may dala ng G. Ang G sa Gedli, ginawa, butang eh.
Ginawa! Butang eh!
Boy, gusto ko sumaya silang dalawa magkapatid.
Pasayahin po yan, Yorme.
Tig ten thousand pesos!
ten thousand pesos each!
ten thousand!
One, two, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
One. O dito pa, boy, sa anak, sa anak mo. One.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand pesos!
Ano masabi mo sa Eat Bulaga?
Maraming maraming salamat po sa Eat Bulaga. Hindi ko po akalain to na matuntunan nyo kami dito.
At salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos. Una-una po sa Panginoon dahil siya po talaga nag-provide nito. Salamat po.
Nay, ano masabi mo sa anak mo ngayon? Baka nanonood.
Ay, kanina po, pasalamat po ako sa Panginoon dahil kanina po may matanda. Binigyan po ng asawa ko sa awa. Pero ito po ang blessing ng Panginoon na para sa Eat Bulaga. At gulat na gulat po ako. Akala ko pulis, huliin po yung ate ko. Kaya po, maraming salamat po sa inyo kahit nagulat po ako.
Nanay, hindi lahat ng puting van, pulis ang laman. <laughs>
<laughs> Gusto ko yan. Okay. Yan mga kapuso, may natutunan tayo ngayon na kapag ikay naging mabuti sa kapwa, baka loobin ng Diyos, balikan ka agad na magandang.
Kahit na, kahit may ulan po, sir, bumalik pa talaga yung bayaw ko para lang mabigyan ng pagkain.
What a blessing.
Okay. Galing, galing. So, muli, antabayanan kami, babalik pa ulit si Prinsipe Sedi at ang inyong lingkod dito sa G, sa Gedli. At maya-maya lang, iikot pa kami sa buong Cavite.
Tama po yan, Yorme.
Ayan na. Ayan tayo.
Hey, umakyat ka, halika dito.
Halika rito. <laughs> Mga kapuso, may nakita kami isa nagsisikap. Grabe. Tinatabas siya lahat ng damo.
Yorme, hindi talaga pwedeng lagpasan natin to.
Mga, hindi pwede.
Nanggigigil ako eh.
Elips na elips kami rito. At welcome mo dito sa G sa Gedli, mga kapuso.
Halika dito, Tay.
Nandito pa rin tayo sa Cavite. Kaya mga batang eighty Box, eh, may dala pa rin ang tulong at saya ang Eat Bulaga G M A seven, kapuso. Ito ang G, Ginhawa, Tay.
May aso pa siyang kasama, Yorme.
May aso pa. Halika, halika, halika.
Umakyat ka, tay.
Pasasayahin ka namin ngayon.
Ayun.
Wala pa siyang idea-idea, boy, kung ano mangyayari sa kanya.
Wala nga, Yorme.
Uh, pero nakakatuwa.
Actually, dapat, kanina ko pa gustong babae niyan.
Oh. Pwede natin saluhin ito sa kabila. Oh.
Saluhin natin sa kabila.
Oh. Oh.
Saluhin natin dun.
Hi, Nay. Oh. Oh.
Kasi po, talaga nakita namin, napaka-delicate. Alam naman natin na delikado yung panahon ngayon. Nandun siya sa ilog.
Hi. Hello. <laughs> May nakita kami. Uh. Ay, Nay, mag-iingat kayo. Mag-iingat. Ay, naku. Na-stroke ka?
Saan ka na, tay?
Ha? Ah, okay. Nag, hindi, diyan ka na lang, diyan ka na lang.
Okay lang ako. Tatay ako!
Di bale, ha?
Ayan, halika po.
Habang uh, hinihintay natin yung uh, isa nating uh, tutulungan, uh, live ka sa Eat Bulaga, Nay.
Okay lang, kaya ko to.
Ay, hello.
Tatay, halika po.
Na-stroke si Nanay.
Sobrang masukal na daan pala itong
Ano pangalan nyo, Nay?
Lucy Medina.
dinadaanan ni tatay.
Ito ang asawa nyo.
Opo.
Okay, ang pangalan nyo, Tay?
Halika dito, tay.
Ed Medina po.
Tatay, napakadelikado na ginawa.
Ed Medina.
Akin na po, bubuhatin ko na po yan, tatay.
Nay Lucy, mag-iingat ka, ha?
Check up. Nag, mm,
Ah, dali pa check up. Gumastos kayo.
Diyos mio, ang yun pala nito.
oh,
Magkano inabot gastos?
Age.
one thousand plus lang naman.
Yorme!
one thousand plus. May maintenance si nanay.
Meron po.
Magkano maintenance mo, Nay?
Malasa, magkano ang maintenance ko?
Every month, ang gas niya seven thousand.
Month.
Okay. Boy! Mauna na eh. Abutan natin si nanay. Na, na, na ano ko, nakita ko eh. Limang bulig! five thousand. Nay, pan-check up muna, ya.
Thank you po, thank
Ay,
Check up.
you.
salamat sa Diyos. One, two, three, five.
Four, five thousand.
Ano masabi sa Eat Bulaga?
Maraming salamat po sa Eat Bulaga at sa Panginoon.
At sa Diyos. Ingat ka na, ya. Tay Ed, ingat lang, ha?
Salamat po.
O, mag-ingat ka, ha? May awa ang Diyos. O, sige. Ingat kayo. Halika rito, Tay.
Yorme, dito tayo.
Halika rito. <laughs> Todits tayo, Todits, Todits. Yeah, dito, dito. Halika. <laughs> Oy, pare. Kamusta kayo?
Yorme, ang akala ko, magaan lang yung binubuhat ni tatay.
<laughs> Halika rito, Tay. Dito ka sa gitna.
Ang bigat.
Tay, ang galing mo naman. Naglilinis ka ng damo sa tabing ilog. Para saan yung damo?
Sa kambing,
Kambing. Ano pangalan nyo?
Ronnie Susmeña.
Mang Ronnie. May kambingan kayo.
Mm, meron po.
Dito rin sa Cavite.
Opo, opo, opo. Meron po, meron po.
Carmona. Oo. Ilan ang kambing nyo ngayon?
fourteen po.
Gusto mo dumami?
Opo, nadang, nadami po naman yun eh. Oo.
Nadami naman. Oo. Ilan ang inahin?
Ah, siyam.
Siyam. So, ibig sabihin, tanong ko lang tayo, eh, interesado lang ako, bigyan mo ng tubig. Bait talaga ni Prinsipe Sedi.
Oo, kasi, Yorme, ako nga eh. Yun lang akyat ko maikli lang, hiningal na ako.
Oo.
Paano pa si tatay?
<laughs> Alam mo tay, nag-iikot kami kanina pa itong G sa Gedli sa Eat Bulaga, G M A seven Kapuso.
Opo.
Eh, nyanyangga kami, tahimik na tahimik kasi liblib na liblib eh. Akalain mo nagsosolo ka doon?
Sobra, Yorme.
Sa solo po ako. Dadamo po.
Ba't ka, ba't mo kinukuha para libre na pagkain ng ano, ng kambing?
Kambing po. Ah.
Maabilidad si tatay. May asawa.
Meron po.
Uh, na, ano pangalan?
Lilia.
Oh, batiin mo si Nanay Lilia, baka nanonood sa T V.
Ah, binabati ko si Lilia Susmeña. Yun ang misis ko.
Oh, ilan ang anak?
Ah, konti po, sampu lang po.
Ah!
<laughs> Mahina, mahinahon pa si tatay noon.
So, parang ano, gusto niyang, gusto niyang habulin yung kambing niyang alaga. fourteen. <laughs> Ano-ano mga pangalan?
Tay, ayo, tingnan niya natin kung kabisado mo.
Ah, si, si Glaiza Susmeña, Ronely Susmeña, si May, ah, Egay Susmeña, yung isang babae pa, bali limang babae, si Ronely Susmeña, pati si Babylin Susmeña, eh, uh, Eugene Susmeña, Regine Susmeña, uh, Ronaldo Susmeña Junior,
Oh. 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 Walo. Okay.
Oy.
si uh, Regine Susmeña,
Dalawa na lang. Okay.
Ayan na, isa na lang.
si Ase Susmeña.
Ayun!
Yes!
Napakagaling.
Oh, kamag-anak nyo ba si Serge Susmeña? <laughs>
Yorme, tanungin ko lang po ah.
Tay. Oh.
Araw-araw mo po bang ginagawa to, tatay, yung pagtatabas ng pangkain ng kambing?
Opo, opo. Opo.
Eh, paano pag umuulan po?
Ah, doon po na po naman ako sa palengke, may bakante po dong lupa eh.
Ah.
Na, na ano.
So, mas malapit ka lang dito.
So, yung kung saan mataas ang damo, doon ka pupunta.
Doon, doon po ako pupunta po.
Kasi pag tabas ang damo, tutubo ulit yun eh, no?
Opo, opo, doon.
So, naglilipat-lipat ng area ka.
Lipat lang po ako.
Pero tay, meron lang akong worry. Kanina, ano papunta ka rito, tinawag ka namin, sa ilog ka mismo dumaan.
Opo, dito po sa may tulay.
Oh, oh yan, no, nakita ko, sa nag-ilog ka.
Opo, dito. Opo.
Hindi ka ba natatakot o nanganganib ang buhay mo araw-araw?
Ah, hindi po. Titingnan ko muna po yung itaas.
Okay.
Baka umulan po, dito babahayan eh.
Oo. Oo, ta tataas ang tubig.
Babaksak. Opo, yun. Yun po.
Oh, may, may apo kayo.
Meron po. Ano na pa eh?
Ilan ang apo?
Anim po ba?
Kailan mo huling napasyal yung anim mong apo?
<laughs> Hindi ko pa napapasyal.
Ah! Tapos gas, gastos na lang.
<laughs> Gasto.
Walang panggastos.
Wala po. Eh, yan lang pangakain ko.
Oo.
Damo. Damo lang sa kambing.
Oo, damo.
Oh. Yun lang po trabaho ko dyan.
Pero alam mo, Tay, kaya talaga ginawa namin ng paraan nung makita ka ni Prinsipe Sedi.
Oh.
Kasi ang hirap nung ginagawa mo.
Ang hirap po.
Yorme, talagang gustong-gusto ko siyang salubungin kanina.
Hmm.
Sabi sa akin ni, ano eh, ni King Goy, wag daw ako ano, hindi, hindi, lalapit ako kay tatay. Yorme, papakita ko lang po sa inyo.
O, liga, liga. Paturo.
Ah, uh, safe naman po yan dyan eh. Wala naman kukuha niyan.
Oh, walang kukuha niya, kambing lang.
Kambing lang.
<laughs> Oh. Ayan, ako, pasensya na kayo sa isa. Oh, dumami na. Ay, sorry ha.
Opo, hello po.
Pasensya na. Hello.
Oh, wag lang po kayo humarang sa daan para lahat ng mga sasakyan makadaan.
Hi. Paano ba? Oo nga.
Ayan po yung Yorme. Oh.
Oo nga, boy.
Dito siya dumaan, Yorme.
Oh, paano, paano?
Ganito siya. Oh. Tapos sabi ko, Kuya, tatay, akin.
Oh.
Oh.
Ang tanong ko lang sa'yo, dun ka pa nanggaling.
Dadaos-dos ka rito.
Eh, bakit hindi ka dito nagtabas-tabas?
Oh.
May maiksi pa po. Maiksi pa.
Oo nga, ba't lumayo ka pa, tay?
Maiksi pa. Kakakarit ko po lang yan.
Ah, kakakarit.
Wala, opo, is, maiksi pa po yan. Pagka yung mga ganyan na kahaba yan, ganyan na, yan, kakaritin ko na ulit light yan.
Ay, aso nyo.
Tatay, yung aso mo.
Paano nakatawid yun doon?
Meron yung daan doon.
Ah.
Ano pangalan? Ano pa aso mo?
Ah, wala, walang pangalan po yan.
Ah,
Wala, wala.
Walang pangalan.
ang ganda ng pangalan ng aso mo, walang pangalan.
May tagpi. Tagpi, kasi may marking ng itim mo. <laughs> Tagpi. Wala raw pangalan.
Tubig po rin, tubig.
Oh. Oh. Doon tayo, doon tayo banda tayo. Ayan, yan dyan tayo, para flat.
At, lapit tayo. Sige.
Okay, ayan. Okay, dito na tayo.
Ito, kaya, may sukat ba talaga dapat?
Oh.
Ito, kunwari.
May half.
Ganito pa kataas.
Bawal yung ganito, pakain sa kambing?
Bawal pa yan. Ito lang po, ganyan kataas. Ganyan po lang kataas.
Kumbaga, mas fresh yung nandun.
Opo, opo. Presidente, kaya lang maiksi pa lang.
Ayun, oh. Prinsipe Sedi,
Kakakarit ko lang.
Oy, hello!
kaway-kaway muna.
Kamusta naman kayo lahat dyan?
<laughs> Two jolts. <laughs>
<laughs>
Tay, halika tay.
Ano, tatay? Kabisado mo po ba yung daan dito?
Opo, yan.
Dito ko na po talaga lumaki, tatay.
Dito po, dito po talaga.
Oh, Kabitenyo talaga kayo.
So, ano po yung lusot na to?
Papunta na po yan, recruit na po yan. Papunta na po mong Biñan yan, Laguna. Oo, Laguna po.
Oh, pero Kabitenyo talaga kayo.
Opo, opo.
Dito na kayo.
Dito.
So, kapag na-traffic kami, pwede kami dumaan dito.
Tubong, tubong.
Ah, <laughs> malayo pa po yan.
<laughs> Lalangoy ka nga lang.
<laughs> Malayo po yan.
<laughs> Sakay ka baka, boy.
<laughs>
<laughs> Okay. Tay, paano ka namin mapapasaya ngayong araw na ito?
Ayan.
Eh, ala.
Paano ka liligaya ngayong araw na ito?
Eh, dumating po kayo, maligaya ako.
Oo. Pero gusto mo bang maipasyal yung mga apo mo?
Opo, pwede. Opo.
Oh.
Gusto-gusto nga po eh.
Ay, pero tanong ko lang, yung paggagawa, pag-alaga mo ng kambing, eh, yan hanap buhay mo.
Yan, yan, yan.
Opo, yan po hanap buhay ko.
So, binebenta mo yan, ha?
So, ilang taon nyo na pong ginagawa to, tatay?
Opo, mga ano, at mga ano pa, two thousand, ano pa to, eighteen.
two thousand eighteen.
Oh. Ba't dati ano trabaho nyo?
Oh, yan.
Construction lang po.
Natigil. Na pandemic.
Natigil. May, oh, may edad na po ako eh.
Oh. Ilang taon na kayo?
Nasa sixty-one.
Six, bata pa. Pero maganda ang ano mo.
Aliliw, may, mainit.
Ah, yung init.
Mainit, hindi ko kaya.
So, yung tatay, yung mga kambing ba na to, ano ginagawa mo? Parang inalaga mo, sabay binibenta.
Alaga, tapos bebenta.
Magkano ang isang kambing, tatay?
Oh, ngayon, magkano kambing ngayon?
eight thousand.
eight thousand.
Ang medium size.
Medium po siya.
Oh, pagka large.
Mahal, benta na po yan.
Size, benta na.
Pag large, mga magkano? Pinakamalaki.
Pinakamalaki, dose.
Oh, dose. Mga ilang kilo yung pinakamalaki? Sa ano, live weight.
Brako, mga ano lang, mga fifteen kilos lang yon.
fifteen kilos. Magneneto yun, mga ilang kilo?
Mga, ano lang yun, magiging sampu na lang yun.
Pagka kinatay na? Sampu.
Malaki yan eh.
Oh, mas okay.
Malaki na yung tiyan.
Pero mas okay na po yun kaysa pag-construction, tatay.
Oo, oh, nako, napakahirap.
Di hamak. Di hamak.
Opo.
So, paano po pinagkakasya, tatay, yung kinikita sa araw-araw?
Nag, na, naggugulay yung commander ko eh, yung misis ko.
Nagugulay.
Boy, tay, kawayan mo naman sila, tay. Eh, no? <laughs> Nanonood talaga sila sa kabilang ibayo pa eh.
Mga kilala mo ba yung tatay?
Ay, kapitbahay ko po yan.
Anong pangalan ng mga yan?
Ah, malayo po eh.
<laughs>
Malabo na po mata ko eh.
Okay, baka kasi kilala mo rin, tatay. Paano mo pinagkakasya, tatay?
Paano mo napagkakasya yung ano, yung uh, kita?
Nagtitinda po kami ng gulay, setaws, talong, okras, pati talbos kamo.
Saan mo hinahango?
Dito lang po sa ano, trolley lang po ang ginagamit namin.
May patanim ka rin.
Ano, na hango lang sa amin.
Hango. Oh. Magka Sa isang araw tayo, magkano kinikita mo?
Mm, may tanim din akong ilan-ilan.
Neto. Lahat ang ginagawa mo.
Sa isang, sa, sa isang araw, ay baka mga one five lang.
one five isang araw.
Oo.
O ba, maganda-ganda rin.
Um, one five, oo.
Pero Yorme, sampu ah.
Pero na, sampu yung anak, tas
Sampu yung anak.
Anak, oo.
anim ang apo.
Anim.
Ano oras ka nagsisimula, tatay, sa pagtatabas?
Nagagapas.
Alauna.
Ng hapon.
Oh, pagka yung malamig na, pagka yung mga alas, pakalimlim na, alas tres, yan, pupunta na ako rito.
Makulimlim na.
Malilim na.
Pero in fairness, Yorme, parang exercise din to, di ba? Nagtatabas.
Eh, ah, opo.
Pero tatay, delikado eh. Natatakot ako eh.
Aabutin po ako ng ulan dito eh, pagka ano, hindi kinakain po ng kambing yan.
Tatay, baka wala ka ba na-experience sa ahas? Ganon.
Ngayon pa lang. <laughs> Live. Tutuklawin ka.
Wag naman, Yorme.
<laughs>
Tulong at saya lang ang hatid natin, pero ahas naman. Wag naman.
Boy, ay Prinsipe Sedi, basta pag bumula na bibig mo, alam ko na.
Yes po.
<laughs>
Meron na yon. Ito po, Yorme.
Ano pangarap mo sa pamilya?
Yung pamilya ko pa eh, marangal pong talagang itin, ini, inano ko po talagang, pinalaki mo talagang marangal na marangal.
Pinalaki mo marangal.
Dito lang po sa ano. Pero malalaki na po yung anak ko.
Galing mo naman.
nineteen eighty-three ako nag-asawa eh.
Yung lumaki lang silang marangal, ay pangarap mo na.
Malalaki na. Um, naga, pangarap ko na po.
O, nakapag-aral.
Mag-aral na.
Oo.
Opo.
Tay, sabi mo ha?
Ito na.
Eto, gusto namin, pasayahin ka.
Aha.
Kasi itong G sa Gedli, ah, segment to sa Eat Bulaga G M A seven Kapuso. Naghahanap kami ng mga kapuso natin katulad mo na nagsisikap.
Opo.
Hindi alinlangan ng panganib. Lalo yung ginagawa mo, mapanganib.
Omsim, sa gitna ng init.
Ang init at yung edad mo, naghahanap buhay ka pa para sa pamilya.
Tama.
Pamilya po.
Kaya masabi namin sa iyo ni Prinsipe Sedi, believe kami sa iyo.
Para sa pamilya.
O, ito na yung kwentong may kwenta.
Kwenta!
Ah. O, una, boy!
Thank you, Lord, for this.
Ay, Sedi. Una, Bingo Plus.
Big applause!
May regalo ka. Yeah.
Siyempre, tatay, para meron kang pamalit sa damit mo kapag ginagawa mo to, rare na rare.
Siyempre. Ah. Oh. Panglaba, pambahay. Oh.
Kahit saan, in or out, meron kang gsagedli t-shirt.
Oh. At siyempre, may regalo ka rin galing sa Zonrox Multi-Clean. Eto, yan. Pasalubong mo kay Esme.
Ayan, ito.
Mamaya. Oh, yan. Marami ka regalo, pero yan ay bating panimula pa lamang. Tay, Pwede ba ipasyal mo sa yung anim na apo mo? Ha? Pasyal mo yung anim na apo. Bilhan mo ng regalo.
Pwede kayo mag-picnic dito.
No? Hindi.
Ha?
<laughs> Sa mall naman.
<laughs> Ha?
Sa, kambing nga lang, Todits eh.
Sorry, sorry. Sorry, sorry.
Uh, tay, pasyal mo sa mall, bili mo ng regalo. Ha? Tapos, uh, si nanay, bilhan mo rin ng bagong damit. Ha?
Yan.
Opo, opo.
Okay, promise mo sa akin, ha?
Opo, opo.
Okay. Ha? Boy! Ay, Prinsipe Sedi, mauna ni!
Yes po, Yorme.
Bigyan natin si tatay. Butang eh!
Botang eh.
twenty thousand pesos!
Salamat po, salamat.
Pandagdag mo pambili ng kambing. <laughs> Yan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Marami ng kambing yan.
One,
May pampamilya ka pa, may pangapo ka pa. Yan.
six, seven,
eighteen, nineteen, twenty!
twenty thousand pesos.
<laughs>
Salamat po sa Eat Bulaga po.
Eat Bulaga. Oh, at sa Diyos.
At sa Panginoon Diyos.
Oh. Um,
Ngayon po lang ako nakahawak ng ganitong halagang pera po. Uh, sa pagkakaano ko ito.
ha?
Minsan lang po mga dalawang libo, tatlong libo, yun lang po. Eh nabali po lang kami sa ano eh, sa mga construction eh.
Construction.
Yung Miyerkules, Sabado, sweldo na. So ang labanan dito, Miyerkules, balik ka ng isang libo. Di isang araw ka lang na ano, magbibigay ka ng bigas. May baon pa yon. Eh, merienda mo pa. Eh, bisyo mo pa. May bisyo ka pang ano eh, sigarilyo.
Mm.
Kunyari magkakaano kayo, yung bang mag-happy-happy. O mag-inom mo muna tayo. Pata ka na naman.
Tatay, yan, ang soft drink.
Pero first time mo nakakita ng twenty thousand.
<laughs> Opo.
Tawa.
Opo.
Believe kami sa'yo.
Opo.
Ha? Pasayahin mo yung mga apo mo.
Opo.
Ha?
Sa dyan po lang sa may, dito lang po sa may Walter Mart sa kabilang baybay po.
At saka huwag kang susuko. Ha?
Ah, hindi po, hindi po ako.
May awa ang Diyos.
Uh, may awa po dyan.
I love you, Tay.
Tatay,
I love you.
I love you. I love you po.
dahil dyan, pahag naman ako, tatay.
Uh, yeah, yeah, yeah. Ayo. Nako, mag-ingat ka, Tay, ha? Oh. Nako. Ayo.
Akit tayo.
<laughs> Hello. Two joints. Ayan, oh. Oh.
Yorme,
Okay, nako, mga kapuso. Nakita nyo naman, liblib na liblib na to pinasok namin sa ilalim ng tulay. Ito si Prinsipe Sedi. At ang gusto ko, nagtatracking pa ang camera. Yan, may aas dyan. <laughs>
mag-iingat kayo. Mahal namin kayo, ha?
I love you. Sana makuha na to. <laughs> Mga kapuso, mahal na mahal namin kayo.
Siyempre.
Kahit saan pa kayo sulok. Basta kami ni Prinsipe Sedi at ang gsagedli, Eat Bulaga, G M A, sa, G M A Kapuso. Lagi pupunta sa inyo. Ha? O, kaway-kaway!
Maraming maraming salamat. Kaya naman, B T S na.
Maraming maraming salamat. Nako. Oh.
Yorme, back to studio na.
B T S na, back to studio. I love